Good morning, mga ka-Shiny. Grabe yung tubig. Oh. Aabuti ng sanang tirik ang mga sasakyan. Ay, nadaanan din eh. May bagyo eh. Mga motor, oh, tingnan niyo yung gulong, oh. Oh. Ha. Maaga ng traffic. 6:10 pa lang. Ayun na ang wiper. <clears throat> Kaya dito ako dumaan eh, hindi dito sa may tunnel. Sa may tunnel yun, oh, doon sa kabila may tunnel na traffic, traffic. Patay tayo dito. Grabe yung baha naman, ah. Gusto ng laot na. Buti na lang maaga yung pasok ko ngayon, oh. Ingat-ingat, mga ka-Shiny. Madulas ang kalsada, puro baha. Papuntang Sheikh Zayed Road to. Ayan, oh. Grabe yung nangyari dito. Nagmistulang terminal na yung pedestrian. Kawawa yung may mga flight. Kawawa yung may mga flight ngayong oras na to. Ayun, bababa na yung mga tao dun, no? Oh, grabe naman yung baha. Patay tayo dito. Isang oras na ako dito, oh. Wala. Patay tayo sa napasukang ito, oh. Grabe. Lord, guide us. Huwag sanang titirik. Tayo dito. Kaya pala walang galawan. Damay pa ako. Jeez.
Wala, na-stuck na kami dito. Oh. Airport Road. Hindi kaya ng sasakyan tong gilid na to, to. Ito, hindi kaya ng sasakyan, oh. Ang mga kotse. Kaya dito, stuck na kami. Yung malaki kaya. Nissan Patrol. Sige, subukan mo. Ipakita mo kung sino ka. Ayan, subukan mo. Ipakita mo kung sino ka. Try mo. Malalaki naman kayo sasakyan eh, oh. Sa akin. Huwag lang sana masasang uyan. Lord, kayo na po ang bahala sa amin, oh. Alright. Lord, guide us. Pinasampa na namin sa gilid para lang umangat. Lord, guide us. Pinasampa ko na sa gutter, oh. Para lang makalusot. Pinasampa na namin sa gutter kasi may tumirik dito. Lord, guide us hanggang makarating ako doon, oh. Guide me, guide me, Lord. Kayo na po ang bahala, oh. Pinasampa ko na sa gutter. Nang-gutter na ako. Para lang makalusot. Thank you, Lord. Malapit na ako. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nakalusot ako. Oh, pinasampa ko na sa gutter. Thank you, Lord. Papadandahan na. Thank you, Lord. Gabayan niyo rin po sana sila.
Ingat po kayo at madulas ng kalsada. Salamat sa Panginoon at ako'y nakalusot. Grabe yun, no? Lupit mo talaga, Voltron. Thank you sa'yo, Voltron. Ang lupit mo. Ito na naman. Akala ko tapos na. Oh, grabe yung... Akala ko tapos na yung baha. Oh, huwag kang ganyan. Kita mong maliliit kami sasakyan, oh. Alam na maliliit. Talaga namang. Okay, malaki siya eh. Yun, ingat po kayo mga ka-shiny, oh. Madulas ang karsada, baha. Ingat mga ka-shiny. Grabe naman. <clears throat> Meron pa pala. Grabe yung baha mga ka-shiny, oh, pag umulan ng dito sa Dubai. Oh, tapos traffic sa kabila. Umalis ako ng bahay 6:05 yata. 8:04 na, nasa kalsada pa ako. Eh, 25 minutes lang biyahe papunta ka na, boss, oh. Ano naman. Dami nagtatangka, oh, sa kabila. Kasi nagbarado na yata yung tunnel. <clears throat> Ayun na lang, mabait si Bulldog. Mabait yung sasakyan natin. Dagat. Ang dami nag-ano doon, oh. Daming umiikot sa kabila kasi nga <clears throat> nagbarado yung tunnel. Grabe yung shortcut na sila. Barado yung tunnel. May tunnel kasi dito. Napuno na siguro ng tubig. Oh. Yun, thank you Lord. Pasok na tayo dito ko na papunta sa ano, trabaho. Thank you Lord, oh. Nakapasok na tayo dito papunta sa may trabaho ko.
So yun mga ka-shiny, ingat kayo palagi. Lalong lalo na ngayon, maulan, dahan-dahan sa pagdadrive. Mga ka-shiny, stay safe. Peace out. Bye bye, always take care.